Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Napay ko ano.
Yung Madre de Coco.
Kani? O, pila ni?
Tag 220 ya ba nito?
220.
Sige ka na. Unsa di palit man noon ko. Sige lang, balik kami.
100 mo na. Oh.
100?
Oh.
Isa ka kilo?
What pila kilo na?
Isa ni.
Puppy mo to, ma'am.
Ha?
Adult na siya, ma'am.
Adult? Oo, mga adult na siguro to eh. Kay ano naman.
6 months mo to.
Wa mo kay 1 year.
6 months, puppy pa na, sir.
7, 7 day, 7 na siya.
7, puppy pa na siya.
So, papi pa na siya, ma'am.
O mo,
1 year adult.
Asa may pagkaon na na?
ano naman siya kanang nanguwag na.
Asa may pagkaon papi day?
Puppy siya po. Puppy, dagod klase man, sir. Bulldog.
Kanang kwan, Derby, pwede na siya lang.
Na top breed mo to, derby.
Derby, breed, dagan man sir.
Puppy.
Pero ginani man kung gihatag mo, no?
Muna ni.
Parang murag gingin siya ba nga gagmay.
Dili, dili. Kuan na to siya kanang ngani gyapon.
Nani, oo, ay nani, oh.
Top breed, beef na siya, sir, 111.
Nani.
Asa bra ni?
Beef, top breed.
Asa bra na itong gipalit na sa primero?
Ang but unsa to? Sa indisisim ko to gipalit eh.
May Vitality, Aussie.
Same same na na flavor, ma'am, beef. Wala.
Pila ni?
Okay, mao ni. Sa ni. Mao ni sa ni kini unsa man ni?
Madre de cacao, sir.
Shampoo na siya, sir.
Shampoo.
Shampoo.
Mao na ang giingon niya kuan.
Cutter.
Cutter.
Mga wet food, ma'am.
Mura man kuno siya.
Good food.
Di
Mga treats.
Unsa?
mga treats.
Mga treats, sir. Pagtanggal tartar. Wala sa bagsang baba.
Mga dili ko na
Ah, lang.
Pagpako niya.
Kabalo pa ana oy.
Sa sunod na lang kay kini lang sa importante.
Dito mo mangutana pa jud mi kay first time na mo magbilad og iro.
Deworm, na deworm na siya.
Ay, nagbilin. Bilin na
Wala.
Purga.
sila.
Di mo kabalo kay sa Cebu na siya gikan ginaano jud nila sa
Bilin naman ko ni.
Kaya lang, sir.
kuan sa kanang pet shop good.
Lang.
Ana pag-abot kayo nakapamo mi ba kay wa mi kabalo pag
Sige na. Yan. First ligo ni Haben. Ah, si Haben. Lang ha. Ligo lang ta ha. Haben.
Di man kay init. Sige. Kuan na jud yung kuan pa kay bagag buhok.
Okay.
Basa jud, basa pa jud.
Eh, shampoo sa ko.
Dapat man gud na siya bangag diha pa para ang tubig niya mag-flow lang. Katong kuan bathtub jud ni Clark.
Yan. Ang gagamitin natin ano. Yan, ito yung shampoo niya no.
Daghan na.
Wala tayong gloves. Kasi first time nating paliguan si Haben. 3 araw na walang ligo. Kamay muna, no? Yan. Butan mo si Haben ay mabait mo si Haben. Yan. Para mabango, no? Sino ba?
Iya jud mga ano tanan.
Mabaho ka na. 3 araw ka walang ligo.
Iya jud bat ano tanan pa. Oh. Uy, pipiskot.
Ano ba yan, Haben?
<laughs>
Ganun ka ba, Haben? Yan, lamig na siya ba?
Tiil niya, ang tiyan, ang naong.
Hindi mo siya bilang no?
Uy, apilon man gud. Basta kuanon jud siya dayon kanang sa tawag ana kanang banlawan dayon kay para di niya maano siguro ang tubig ana mainom. Di mainom siya tubig oh.
Uy! Haben!
Ayaw na lang siguro na siya ipatong di sa planggana pa mainom siya.
Hindi na pa daw. Yan.
Ang liog niya. Sige, banlawi sa kadali.
Be, Ben, dire. Ay, dire.
Tama-tama gyud itong bathtub ni Clark.
Ligo ka na, no?
Stop.
Yan.
Oh, basa ng papa. <laughs>
Tugnaw siguro. Tama na daw, tama na.
Ah, gitug.
Tama na.
Tugnaw na oh.
Ibig sabihin, tama na.
Ay, Ginoo ko, naligo nagugag apil. Tuan tawel si ulo.
Ibig sabihin, may lamig na siya.
Gani.
No? Sobrahan sa ano? Sobrahan sa tubig. Gakos man siya, but pasabot na tama na daw.
Gitugnaw siya.
Tugnaw na siya. Be, be.
Kunin na siya, bukutin na.
Kuta na.
Gamay ni iyang towel.
Yan. Malamig ka. Ay, bugat biya ka buyag.
Bugat siya.
Yan, tapos na. First paligo.
<laughs> Basa.
Basta mo ako. Yan si Baby Haben. Yan, yan. Smile.
Hello?
Yan. Yan. Tugnaw. Lamig sa Haben. Yan. Bukas, nitatiran ka namin ha. Yan. Basta kay ko ba? Ito man.
Gitas ko siya pagkaon.
Ang bago siya.
Ha?
Ang bago siya.
Gani.
Ang kulong ba siya?
Lagi. Mo ni giingon nga kitkito ng mga kuan.
Haben! Papuhan niyang naong kuan. Bye.
Katong wipes lagi oh.
Yung mga muta.
Mut si kuan si Lorena at ata toy wipes.
Mas magamit ni nila, Doris.
<laughs> Kasi mga una siya kung si kaunon ha.
Wala. Haben! Le!
Lo.
<laughs> Haben!
Ayaw anara pa lingkod sa sofa ya. Dapat kininani oh may pahigda sa iya ha.
Haben! Le! Come, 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 come. Yan. Yan lang ka. Oh. Oh, gitu ka. Yan lang. Oh, humot kayo.
Humot? Humot kayo?
Humot maka.
Ilabay sa tuyang kuan, katuyang kuan.
Ito sa tayo sabi.
Bibi ako'y kuan bi oh.
Oh. Yan, ano? Bagong ligo ka. First time mo maligo rito. Yan. Sunod, mag-ano tayo, no? Nail cutter kasi, oh. Taas na yung ano mo. Yan. Manood-nood lang tayo sa YouTube. Paano natin na putulan yung mga kuko mo. Kasi maraming mapapanood sa YouTube kung paano Yan, paano ano yun yung kuko niya. Ngayon, ayan oh, kuko. Dandahan lang muna natin siyang paamuhin kasi pangalawang araw pa ngayon ni Habin sa amin. Kasi mataas-taas yung biyahe niya galing sa Cebu. Eh, ilang araw yung biyahe niya. Kaya iba na yung amoy. Kaya pinalipas lang namin ng isang araw, saka namin niligo. Kasi parang pagod na pagod siya sa biyahe. Yan. Haben! Ha? Biskot, giat na. Halika, suka rin. Ay! Ay, giat na oh.
Ano na siya? Ganda.
Ha?
Ano ang ganda doon?
Bilis ah! Yay! Taas mo gud yung kuko. Ah, mataas yung kuko niya. Nagawas na yang kwan, yang bone.
Ah,
Ah, lihat din siya. Oh. Up. Shh. Akin na, akin na. Ito rin. Walang kasi rin. Ay! Give it to me, give it to me. Yan. Ang butan niya, no? Ah.